Salamat po kami sa mga nagdaang taon, Lord God. Uh, na natili po kami nga dito sa kumpanya, Lord God. Uh, marami yung mga kasama namin na tanggal sa mga na walang buhay, Lord God. Salamat po kami sa inyong uh, gabay sa amin, sa bawat isa. Uh, binigyan po kami ng kalakasan sa aming uh, lupang katawan, Lord God. Salamat, Lord, sa ganun po sa aming uh, pamilya, sa mga akin, Lord, sa aking uh, bunsong anak, uh, hospital, Lord.
Amen.
Salamat sa inyong mga protection, Lord. Hindi niyo po siya pinababayaan sa aking uh, bigyan niyo po ng kalakasan, Lord, support sa kanyang uh, buhay, Lord, sa mga financial, Lord, na inyong uh, Cesar, kay Joe, Juan Boyet, Juan Nolis, at uh, pamilya, Lord, mga pagsubok sa nakaraang taon, Lord, kayo po ay uh, gumabay. Gabayan niyo po kami na malagpasan namin mga itong
Amen.
Happy New Year!
New Year! Happy New Year! Kain na!
Happy New Year! Happy New Year!
Hmm, tira na. Tara na!
Para sa ano?
Oh, kaon, kaon.
Kaon, kaon.
Kaon tayo.
Kaon dong.
Kaon, kaon!
Kaon, kaon.
Oh, gutom na si Baritong. <laughs>